Pagkatapos ng insidenteng iyon, umuwi si Ella sa Maynila. Akala ng lahat, tapos na ang lahat. Nakalimutan na nila siya, at iniisip ng iba na marahil ay nakahanap na siya ng bagong buhay, ngunit hindi siya nawala sa isip ng mga taga San Rafael. Lalo na nang kumalat ang balita. Ilang araw matapos niyang makauwi, namatay ang landlady ng inuupahan niyang apartment. Ang mga detalye ng pagkamatay, ayon sa mga nakakita, ay nakakatakot. Naputol ang lieg ng matanda at nakatayo pa siya sa sala ng apartment, pero ang mata, nakatingin sa salamin. Parang may sinasabi ang mga mata, ngunit walang makapagsabi kung anong lihim ang itinatago. Nakatindig lang siya roon, parang hindi pa rin nakakaramdam ng sakit o baka hindi pa rin tuluyang namatay. Sumunod ang isang estudyanteng nakatira sa parehong gusali. Isang gabi, nagising siya sa kalagitnaan ng dilim. Ang kanyang katawan ay parang naparalisa, ngunit may naririnig siyang bulong mula sa isang malalim na sulok ng kwarto. Hindi pa tapos. Nang tumingin siya sa salamin ng banyo, ang malamig na hamog sa salamin ay nagbukas ng isang nakakatakot na mensahe, "Ibalik mo." At sa ilalim ng mga salitang iyon, may mga imahen ng mga taong nawala, mga anino ng mga hindi pa nakakapagpatawad. Sabi nila, minumulto si Ella. Ngunit ang mas malala, hindi lang siya. Hindi lang siya ang sinusundan ng mga anino. Sinusundan nito ang sinumang tumingin sa salamin at hindi nakaligtas sa sumpa. Isa-isang nawawala ang mga kaklase niya, ang mga kaibigan, pati na rin ang kanyang roommate. Ang bawat isa ay naglaho na parang bula, at walang nakakaalam kung saan sila napunta o kung sila ay buhay pa ba. Kaya't napagdesisyonan ni Ella na lumipat ng bahay, magpalit ng pangalan, at putulin ang lahat ng koneksyon sa kanyang nakaraan. Ngunit, sa kabila ng lahat ng kanyang pagsisikap na magsimula ng panibagong buhay, hindi siya pinapalaya ng mga anino. Isang bagay ang kinalimutan niyang gawin. Isang bagay na nagbigay daan sa lahat ng ito. Hindi lang panata ang nilabag niya. Isang alay ang kinuha niya, isang bagay na dapat sana ay para sa kaluluwa ng batang namatay sa ilalim ng balete. At ngayong taon, eksaktong anibersaryo ng pagkamatay ng batang iyon, bumalik si Ella sa San Rafael. Alam niyang ito na ang oras para itama ang lahat. Pagdating niya sa baryo, nagsunog siya ng alay sa ilalim ng malamlam na buwan. Nagdasal siya ng taimtim, ibinuhos ang huling luha niya sa harap ng puno. Ngunit sa bawat sigaw ng kanyang puso, tila huli na ang lahat. Sabi ng mga matatanda sa baryo, kapag binisita mo ang puno ng balete sa gabing iyon, makikita mo ang anino ng isang dalagang nakabitin sa sanga ng puno. Ang katawan ng dalaga ay nakalambitin, at sa ilalim ng puno, may isang pulang panyo na hawak ng isang batang walang mukha. Ang batang iyon, na tila isang anino o mas tamang sabihin, isang galit na kaluluwa, ay walang puso at walang pangalan, ngunit isang bagay na nag-aalab sa paghihiganti.
Huwag kang titingin sa salamin kung galing ka sa San Rafael. Huwag kang magsusubok magnakaw ng kahit anong bagay mula sa punong may alay, dahil kapag ito'y nakuha mo, wala nang makakapigil sa sumpa. At kapag may narinig kang bulong sa gabi na nagsasabing, ibalik mo eh, tumakbo ka na. Huwag ka nang lumingon dahil kung lumingon ka, baka ikaw na ang susunod.